Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Andito, padawi naman ako mga idol. Ganito yung pagpadlas sa mga idol. Ito ang ano, down San Romblon. Ito yung pain ko mga idol. Oh. Yan, yun ang, yan ang pain ko. May reflector. Saka bingala. Balibo sa bingala raw, raw ini. Raw ito. Pag balibo sa bingala. Tsaka dalawa. Yung isa walang ano, may singgat-singgat, siringgat lang, may ilaw-ilaw. Pero walang walang reflector. Ito na mga bato mga idol, oh. Panoorin nyo mga idol. Pag kabit mga idol. Ganito lang mga idol pag pagbadlas mga idol. Ayun oh. Yan. Madali lang mga idol. Sana may natutunan kayo sa akong video mga idol. Paki-like and share mga idol. Paki-follow man sa Facebook page ko at saka sa TikTok. Pa-subscribe man sa YouTube channel ko. Ito mga idol, oh. Panoorin nyo mga idol. Yan. Tapos sindihan mo lang ng ilaw. Ang isa, yung may reflector. Tapos ganire. Oh, pwede na ihulog mga idol. Pagdat pagdating sa baba mga idol, mga siguro mga seconds lang, pwede mo na biglang hilahin. Pagsalad. Mababaw lang ito mga idol. Andito lang siguro mga fifty, fifty di pala ako. Nagpundo lang ako. Hindi ako nag ano, sabi naglayaw. Tawag dito naglayaw. Salad na. Tapos bibiglain mo idol para matanggal yung bato. Saka ditso-ditsong hila mo. Ganyan-ganyan lang. Oh, dito na mga idol. Naman. Ito mga idol, oh, malalaki. Kabiyag. Ito mga tambaka.
Oh, shout out sa Maranita. Kasama ko sa Balino Content Creator. Shout out idol. Eh, maraming salamat mga idol. Uh, i-follow natin si Maranita sa iya mga Facebook page. Ah, di ako mga idol hagyan sa barko. Ako ni mga idol. Baulo ini. Baulo ini. Agay. Jesus. Utod. Kapukse. Baolo. Wala ako tanid to. May nagadawi man pero di makukuha. Ay, hindi. Ito ni kabilog ng tambaka mga idol. Tambaka. Ito mga idol. Tambaka. Ah, shout out kan Nobi Laurio. Suplito. Ah, shout out sa imo idol.
Ayan, adi kita nagapadawi mga idol. Di ko napasaka yung iba, yung malalaki. Ah, shout out kang Joel Lubidisis sa Libyo. Shout out sa iyo. Ah, ito ang ating content creator sa Balino na may drone, nagapalupad sa drone. Si Louis Joel Lubidisis sa Libyo. Panoorin nyo mga idol ang iya Facebook page. Salamat sa imong suporta idol. Nabitawan ko yung hindi masyado naka taga, tagaan ng baulo. Bumuhi. Eh, hindi talaga magpakain. Shout out po, shout out po Lodi. Ah, shout out kang Ayong Rio Rio at saka kang Nubi Laurio Suplito and Joel Lubidisis sa Libyo. At tingnan niyo mga idol ang, in, ang kanilang mga page. Paki support man sa ating mga content creator sa mga Balino, sa Balino. Hindi ko napasaka yung baulo. Malalaki sana. Sayang. Kwarta na sana yon. Pira na sana, naging bato pa. Di masyado na tagaan siguro labi nun. Paki-flex idol Richard is Vlog. Oh, Ma'am Lisil Iba. Paki-flex idol Richard is Vlog. Ah, paki-support man idol sa kanilang mga page. Paki-follow man, sa paki-like and share sa page nila ni Ma'am Lisil Iba. Maraming salamat ma'am. Ah, mga idol, maraming salamat sa inyong suporta. Uli ano mga idol. Marang klaro. Hindi na.